HeyAlamMoNaBa? May viral na story na gusto kong ibahagi sa inyo. Isang Grab driver ang inakusahan ng hindi angkop na kilos ng isang estudyanteng pasahero. Pero eto ang twist, napawalang sala siya matapos ang imbestigasyon. Ang estudyante, kasama ang kanyang kapatid, inakusahan ng driver na naglalaro ng ROM daw habang nagmamaneho. Ang basehan? Mabigat daw ang paghinga ng driver at isang kamay lang ang nasa manibela. Nakakagulat, di ba? Pero eto naman ang side ng driver. Sabi niya sa kanyang Facebook post, "Ako po ay overweight, may hika at high blood. Kakatapos ko lang maghapunan kaya hinihingal ako. Naiintindihan ko na pwede itong ma-misinterpret. Pero hindi po ako nag-maarba." Imagine nyo yon, napahiya siya, nasuspend pa yung account niya. Pero pumasok ang Grab, nagsagawa ng imbestigasyon, at guess what? Walang nakitang ebidensya laban sa driver. Pati yung audio protect recording, malinis siya. Good news, naibalik na ang account ng driver at nabayaran pa siya para sa nawalang kita habang nakasuspend siya. Guys, paalala lang, huwag agad-agad humusga. Laging may dalawang side ang kwento. Anong masasabi nyo dito? Hustisya para sa lahat, lagi dapat patas.